Hello guys, welcome and welcome to my YouTube channel. Today we are talking about healthy facts. Please don't forget to subscribe, like and comment.
Hoy, mga mga kaibigan! Ngayon, pag-usapan natin ang isang halaman na gumagawa ng ingay sa herbal na gamot, ang serpentina. Kilala bilang hari ng mga mapait, ang halamang ito ay may reputasyon sa ilang makapangyarihang benepisyo sa kalusugan. Una sa lahat, ang serpentina ay sikat sa kakayahan nitong makatulong na magpababa ng blood sugar. Kung nag-aalala ka tungkol sa diabetes, o gusto mo lang panatilihing nasa ayos ang iyong sugar, ginagamit ito ng tradisyonal para i-manage ang levels. Susunod, mayroon itong malakas na kakayahang panlaban sa pamamaga. Makatulong ito sa pamamaga o maging sa mga kondisyon tulad ng arthritis. Dagdag pa, puno ito ng antioxidants na lumalaban sa mga mapaminsalang free radicals at tumutulong na panatilihing malusog ang mga cells ng iyong katawan. Isa pa sa malaking benepisyo, ang kakayahan ng serpentina na panlaban sa bakterya at virus. Ginagamit ito ng ilang tao upang suportahan ang kanilang immune system, lalo na sa panahon ng trangkaso upang makatulong na labanan ang impeksyon. Maraming gumagamit bilang dagdag suporta sa immunity. Mayroon pa, ginagamit din ng ilang tao ang serpentina para makatulong sa alta presyon. Pinaniniwalaan itong nagpaparelax ng mga ugat ng dugo na nagpapadali sa pagdaloy ng dugo at nagpapababa ng pagod sa iyong puso. Na-link pa nga ito sa mas mabuting kalusugan ng atay. Ang halaman ay pinaniniwalaang tumutulong sa paglilinis ng atay at pagprotekta dito mula sa toxins. At para sa mga balisa o hirap matulog, ang serpentina ay may tradisyonal na gamit bilang pampakalma. Pero heto ang mahalaga. Gaano man kaganda ang mga benepisyong ito, laging kumonsulta sa iyong doktor bago subukan ang anumang bagong supplement. Ang mga halamang gamot ay maaring maging makapangyarihan at ang gumagana para sa isang tao ay maaring hindi gumana para sa iba. Kaya, iyan ang buod tungkol sa serpentina, ang munting powerhouse ng kalikasan. Mula sa blood sugar hanggang sa immune at liver support, marami itong potensyal, pero tandaan ang pag-iingat. Kung nagustuhan mo ito, i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips. Kita-kita tayo sa susunod. Salamat sa panood. Ingat at hanggang sa muli. Tip: gumamit ng mapagkakatiwalaang source ng herbs. Basahin ang label at dosage. At i-check sa doktor kung may gamot ka o kondisyong medikal. Para sa higit pang tips, sumama sa aming channel. Follow sa social para sa updates. Paalam!
Thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe.